Hi guys, good evening. Dito na po guys, nagprito po ako ng isdang barilis, tapos ay gagulay guys, oh. Tingnan mo yung gulay ko guys, oh. Sarap po yung gulay ko guys, oh. Wow. Nagulay po ako guys, hindi po ako kumain ng kanin ngayon. Gulay lang, tapos pritong isda. Sinabay ko kasi kararating ko lang guys. Kaya apiki na sa oras, no? Apiki na sa oras guys. Tapos ito po yung isda. Tapos ito po yung sikwa at saka alugbati, saluyot at tabyos ng kamote. Tapos hindi mawala yung kamunggay guys, oh. Kamunggay. Oh, sikwa, alugbati, alugbati at saka tabyos ng kamote at saka saluyot. Tapos ito po yung isda guys, eh baliktad ko na guys. Baliktad ko na guys ha. Kasi ano ko to sa gulay. Yan po guys, masarap po to ano guys, ipaksiw tapos lagyan ng gata. Yan po ang sa birthday ko. Ito po ang ginagawa ko guys. Mura lang po kasi yung kilo. 1.5 po yung kilo. Bumili po ako ng isang kilo guys. Para may baon po yung asawa ko at saka gulay. Ngayon hindi po ako kumain ng ano, hindi po ako kumain ng kanin, rice ngayon. Kakainin ko lang ang gulay at saka pritong isda. Yan po guys, oh. Ang sarap po talaga. Tapos ito po yung ano, yung tingnan nyo guys. Diba? Lambot na guys. Tapos ilagay ko yung sikwa guys. Sikwa. Sikwa guys, sikwa. Yan po guys, kumukulo na ang gulay ko na maraming dahon. Dahon ng tabyos ng kamote, dahon ng alugbati, dahon ng saluyot, at saka malunggay. Tapos ito po yung pritong isda na barilis. Ito po yung barilis guys, maglagay po ako ng ano, ng para isubak guys, no. Madali lang po yun, isubak. Tingnan ko po yung gabi kung lata na ba yung Lata na po guys yung ano. Kung ulo ko sana ang isubak ko sa ano, isubak ko sa gulay. Kaya lang po guys, hindi po na ano, hindi po na yan, ang ulo guys, inano ko na. Tinabi ko lang muna yung iba kasi yung ulo, yan po ang ilagay ko sa gulay. Yung ulo. Matigas pa yung gabi. Tama, takpan muna natin. Nakalimutan ko kasi sana ulo sana yung inuna ko para ano, para malagay ko kaagad. Pero okay lang po yun kasi hindi pa malambot yung ano. Matigas pa yung gabi guys. Matigas pa ang gabi.
Ito na lang yung isuba ko, guys. Kasi ano, usa lang. Bukas ko na lang to ikuan yung ulo. Kasi apiki na sa ano, ma-short na po ako sa oras, guys. Ha? Ayaw ko pasangin mo.
Basura.
Ah, mudagan pa ko di. Nakita ka nga. Natay ko under.
Upok butas dapli dili labay.
Wa man nagilabay. Naam nas daplin.
Dapli sa yuta.
Umayon ka nga ako ng gilabay. Naara diha.
Butas dapli na buhan.
Oh, ari gis abuhan nga na
Ano na?
Magtuo ko diri nga gisudlan man nas mantika.